Hello! Magandang umaga sa inyo. Nandito kami sa Bacoor para tignan kung paano ang sistema para sa pagbigay sa ating mga P W D, para sa ating mga senior citizen, para sa ating mga single parent, at saka sa mga four Ps na, ano, na binibigyan natin ng uh, twenty pesos na, na uh, kada kilo ng bigas. Kaya uh, tinitiyak po namin ng magandang patakbo at lahat ng qualified ay makakatanggap ng twenty pesos para uh, kada kilo ng bigas.
Mister President, pa-shoutout naman po sa Bacoor at home ka dito.
Ay, siyempre ha, madalas ako dito at uh, marami akong kaibigan dito na naumpisahan na ng ating dating mayor.
Mayor Brian.
Ating, ating uh, mayor, Mayor Strike. Eh, talagang uh, bago.
Meron pong slogan ho kasi dito, Mister President, sa Bacoor, At home ka dito.
Ano yung slogan niya? Ah, Inyo, Cavite. Ay, maganda yung slogan nyo. At home na at home ako dito sa Bacoor.
Uh, thank you, Mister President. Thank you.
Sa lahat ng mga poorly ah, wages ng mga ano, laki ho talagang makakatulong yun sa amin. That's it.
Okay po. Ano po ang masasabi niyo sa kalidad ng ating bigas?
Ah, ewan ko lang kasi ngayon pa lang kami fresh na siguro, eh, um, bali may quality naman siguro yung bigas para sa aming mga mahihirap. Then, yun.
Okay po. Ano, ano pong masasabi niyo sa ating Pangulo or mensahe para sa kanya sa pamumuno ng programang twenty pesos na bigas?
Uh, Mister President, thank you po sa pagbibigay po sa amin ng napakaliit na amount ng ano kasi uh, masyado pong low wages talaga kami. Then talagang kailangan, kailangan po namin yung sa aming uh, uh, yung daily living po. Maraming salamat po, Mister President.
Okay.
Thank you po.
Thank you po, ma'am. Thank you so much, ma'am.
Bigyan kami ng murang bigas ngayon.
Ah, salamat po.
Salamat, malaking bagay yan sa tao.
Opo.
Ay, salamat.
So, paano po makakatulong sa inyo yung twenty pesos na bigas sa araw-araw na gastusin niyo po?
Ayun, makatipid din kami. Makatipid, makamumong. Okay na rin yan, nakatulong na rin yan sa tao. Tulad namin na, tulad ngayon na panahon, ang mahal ng bilihan.
Lalo kami nasunugan.
Lalo ngayon, ang taong hirap na hirap sa buhay. Wala kang mapasukan na trabaho. At least sa bigas, nakatulong ang ating mahal na presidente.
Okay po, maraming salamat, ma'am. Ano po ang gusto niyong sabihin o mensahe para sa ating Pangulo sa pangunguna ng programa na twenty pesos na bigas?
Sa mahal na presidente natin, maraming maraming salamat sa mga tulong niyo sa taong mahihirap at nakatulong sa taong gipit sa pamumuhay at sa hirap ng buhay ngayon. Maraming salamat, Presidente Bongbong Marcos.
Okay po. Ayun.
Siyempre malaking tulong po sa aming mahihirap ang twenty. Kung sa forty nga nahihirapan kami eh, pinakamababang bigas. Pag bumili ka ng twenty, makakabili ka ng itlog, isang ulam na namin mag-anak yun, di ba? At least kahit papaano nakakatulong ang bigas sa murang halaga, kahit gaano ka mahal ang bigas ngayon, pinakamababa, dinudumog ng taong pinakamura. Thank you, thank you po kay Presidente sa mga tulong na pinagkakaloob niya sa amin. Thank you din kay Lord dahil siya binigay niya sa amin, Presidente.
Ay, malaking bagay ho. Kasi sa tulad naming mahirap, wala pang permanenteng trabaho. Kahit bigas na twenty pesos lang yan. Malaking pasalamat na natin lahat, namin lahat, sa ating mahal na presidente. Kaya kung hindi dahil sa kanya, wala kaming mabibili na mumurahin na bigas. Maraming maraming salamat po, Presidente Bongbong Marcos. Sana itulong mo sa tulad naming mahihirap.
Napakalaking tulong po nito, lalo na po sa mga mahirap na mamamayan ng mga ating uh, bansang Pilipinas na ang ginawa ng ating Pangulo na pagbibigay pag-asa doon sa mga maliliit at maralitang pamilya, ay napakalaking bagay po ang twenty pesos na bigas na pinagkaloob ng ating gobyerno. Kaya sana ito ay magpatuloy-tuloy upang ito ay ganap na may palaganap sa ating bansa at para magkaroon ng kaginhawa naman kahit papano ang ating mamamayang mahihirap dito sa ating bansang Pilipinas. Kaya B B M, nagpapasalamat po kami at kami hindi nyo kinakalimutan na mahihirap dito sa ating bansang Pilipinas.